Tao po! Madam! Thank you naman sa paputo.
Welcome, welcome, welcome.
Mm, mukhang masarap to ah.
Naman, ako pa.
Siyempre.
Ako pa, day.
O paano? Ano, itutuloy ko ng pag-walking.
Bye-bye.
Sige, thank you, thank you ulit. Eto, namigay siya ng puto ang kapitbahay ko.
More moments later.
Tikman na ang puto na galing kay Madam Mayra. Mukhang masarap to ah. Mmm. Sarap. Mm. Sarap. Flapping flappy oh. Thank you.
Rice.
Sobrang sarap.
Rice, ano siya, hindi, ko, hindi harina.
Mm. Ang sarap. Kahit walang cheese sa ibabaw.
Sarap. Ngayon na lang ulit ako nakatikim ng ganito kasarap na puto. Sarap.